Bayan na higit sa lahat ng bayan na nasa ibabaw ng lupa. Walang ibang tinutukoy dito kundi yung Israel, mga kapatid. Pinili ho sila, hindi sa dahil sila lang ang mahal ng Diyos, kundi pinili po sila para sa kanila ipagkatiwala ang mga aral ng Diyos. Sila po ang gagamitin ng Panginoon. Dito sa Exodus nineteen, five at six. Kaya't ngayon, kung tunay na iyong susundin ang aking tinig at iingatan ang aking tipan, ay magiging isang tanging kayamanan nga kayo sa akin na higit sa lahat ng bayan, sapagkat ang buong lupa ay akin. At kayo'y magiging isang kaharian ng mga saserdote sa akin, isang banal na bansa. Ito ang mga salita na inyong sasalitain sa mga anak ni Israel. So, yung Israelita, yung mga Hudyo rin kung tawagin, ito ang unang bayan ng Diyos. So, ibig sabihin, hindi tayo naniniwala na ang tunay na iglesia ngayon ay iba sa Israel. Sa papaanong paraan ngayon na ang tunay na iglesia na dapat mag-claim ay dapat nakaugnay o may relasyon sa bayan ng Diyos na walang iba kundi ang Israel. Sa talatang binasa natin, hindi pwedeng mababaw, hindi ito maintindihan ng mga, sabi doon sa, sa talata kanina, mga hangal. Ayan. Kaya, medyo lalaliman natin ng kaunti. At hindi naman po nagkulang ang banal na kasulatan sa pagbibigay ng idea. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo dose, ay meron po isang babae na nakita ni Juan Revelador, John Revelator, sa pangitain. Basahin po natin yung talatang uno hanggang singko. Ganito po ang ating mababasa. At ang isang dakilang tanda ay nakita sa langit, isang babae na nararamtan ng araw, ang buwan ay nasa ilalim ng kanyang mga paa at ang sa kanyang ulo ay may isang putong na labindalawang bituin. Ito pong babaeng ito ay hindi ho literal yan, sapagkat ang damit niya ay araw at nakatungtong siya sa buwan. Tapos, labindalawang bituin ang kanyang korona. Aba, eh, gaano kalaking babae ito kung ating ililiteral. Ibig sabihin, symbolical po ito. Ngayon, talatang dos. At siya'y nagdadalang tao at siya'y sumisigaw na nagdaramdam sa panganganak at sa hirap upang manganak. At ang ibang tanda ay nakita sa langit, narito ang isang malaking dragong mapula na may pitong ulo at sampung sungay, na sa kanyang mga ulo'y may diadem, may pitong diadema, at kinaladkad ang ng kanyang buntot ang ikatlong bahagi ng bituin sa langit at ipinaghagis sa lupa, at lumagay ang dragon sa harapan ng babaeng manganganak na upang lamunin ang kanyang anak pagkapanganak niya. At siya nanganak ng isang anak na lalaki na maghahari na may panghampas na bakal sa lahat ng mga bansa, at ang kanyang anak ay inagaw, dinala hanggang sa Diyos at hanggang sa kanyang luklukan. So pag uh, isa-isahin natin ito, mabilisan lang po natin uh, isa-isahin yung mga katangian nitong babaeng ito. Nakadamat, nakadamit ika ng araw, mayroong labindalawang bituin sa kanyang ulo, nakaapak sa buwan. Ano po ang ibig sabihin nito, mga kapatid? Ano po yung ibig sabihin ng bituin na nasa kanyang ulo? Dito sa Genesis chapter seven verses nine to ten, ay sabi ganito, at siya nanaginip, ito po si Joseph, ano? At siya nanaginip pa ng ibang panaginip at sinana, isinaysay sa kanyang mga kapatid at sinabi, narito ako'y nanaginip pa ng isang panaginip at narito na ang mga araw at ang mga buwan at ang labing isang bituin ay yumukod sa atin, sa akin. Yung labing isang bituin, mga kapatid, tandaan nyo, basahin po natin yung verse ten. At kanyang sinaysa, isinaysay sa kanyang ama at sa kanyang mga kapatid. At sinaway siya ng kanyang ama at sa kanya'y sinabi, anong panaginip itong iyong napanaginip? Tunay bang ako at ang iyong ina at ang iyong mga kapatid ay yuyukod sa lupa sa harap mo? So, ibig sabihin dito na unawa ngayon na, na nga yung tatay ni Joseph, mga kapatid, na yung labing dalawang bituin ay mga kapatid ni Joseph. Ay yung labing isa. Pang, uh, pang, pang labing dalawa si Joseph sa anak ni Jacob, mga kapatid, ni Israel. In short, yung labing dalawang bituin, ayon sa panaginip ni, ni Jose, ay twelve tribes. Ibig sabihin, yung tunay na iglesia nga, o tunay na bayan sa Old Testament, ito po yung bayan ng Diyos na binubuo ng twelve tribes of Israel. Okay? Hindi ho ako ang nagsabi niyan. Binasa po natin sa um, sa banal na kasulatan. Eh ano naman yung damit na araw? Ano ang ibig sabihin nito? Dito sa Malakias four talatang dos. Ngunit sa iyo na nangatatakot sa aking pangalan ay sisikat ang araw ng katuwiran na may kagalingan sa kanyang mga pakpak, at kayo'y magsisilabas at magsisiluksong parang guyam mula sa silungan. Yung English po dito, yung tinatawag pong katuwiran, uh, sisikat ang, katu- ang araw ng katuwiran. Ito po yung tinatawag na Sun of Righteousness. Ito po yung katuwiran ng Diyos na nakabalabal o naka, pa, naka, Na makikita po nakabalot sa bayan ng Israel. Tingnan po ninyo sa Isaiah chapter sixty verses one to two, sabi dito, ikaw ay bumangon, suminang ka sapagkat ang iyong liwanag ay dumating at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay sumikat sa iyo. Ngunit ang Panginoon ay sisikat sa iyo at ang kanyang kaluwalhatian ay makikita sa iyo. So yung Israel, may liwanag na dala siya. Ito po yung katuwiran ng Diyos. Ibig sabihin, nakabalot ito sa bayan ng Diyos. At tinutukoy yung dito ay ang Israel, mga kapatid, na binigyan ng Diyos ng liwanag para magliwanag sa mga bansa na nasa palibot. Ito po yung tinatawag na katuwiran o katotohanan na nakadamit sa unang bayan ng Diyos, yung Israel. E ano naman yung buwan? Okay? So kung makikita ho natin, yung buwan sa science ay uh, kumukuha po siya ng liwanag sa araw. So kung yung araw ay katuwiran ng Diyos o yung God, Diyos mismo, yung liwanag na galing sa Diyos papunta sa araw na nakatungtong yung babae. Ano po? Ibig sabihin, yung babae nakapatong doon sa pundasyon kasi yung salita ng Diyos yung reflection ng karakter ng ating Panginoon. Ibig sabihin, ang pundasyon ng tunay na iglesia ay biblical or Biblia. Okay? Sabi po rito sa Juan one dose, ako ang ilaw ng sanglibutan. Ang sumusunod sa akin ay hindi lalakad sa kadiliman, kundi magkakaroon ng ilaw ng kabuhayan. So, ang ating Panginoon yung ilaw. Ang Israel, mayroong mga celebration, may mga ritual na ginagawa na ang anino noon ay ang katuparan ng ating Panginoon. At ito na nga, nang ipinanganak ng ating Panginoon, natupad na. So, yung kanyang pundasyon na nakaapak siya sa buwan, ibig sabihin, may mga prophecy na kanyang uh, pundasyon para sa darating na Mesiyas. Kaya lang doon sa Revelation, mga kapatid, iba yung paglabas ng Mesiyas. Galing sa kanya, manganganak yung babae. Kasi nga, yung ating Panginoon ay galing sa lahi ng Israel. Isa sa anak ng Israel, ni Israel ay si Juda. Ang ating Panginoon ay galing sa lahi ni Juda. So yung ibig sabihin ay hindi literal na manganganak yung babae, kundi yung bata doon ay ang ating Panginoon na lumabas, ipinanganak mula sa lahi ni Juda. Naintindihan, mga kapatid? Malinaw? Okay. So, kaya yung sinasabi doon sa Revelation uh, verse five kanina, chapter um, twelve verse five, na ang, ang bata ay inaabangan ng dragon, pero hindi naman nakain ng dragon si Satanas yon, kasi Ipapapatay sana ni Satanas ang Panginoon, bata pa, di ba? Ginamit si Herodes para lipunin yung mga bata, hindi naman nagtagumpay. Ang kamatayan ng Panginoon, ipako sa cross, hindi naman ka pagkatalo yun, kundi tagumpay. Ibig sabihin, nag- naganap ng ating Panginoon yung misyon sa lupang ito, pagkatapos ay umakyat siya doon sa langit. Sabi doon sa Revelation kanina, may panghampas na bakal. Kaya sabi po dito sa Juan six sesenta y dos, mismo ang Panginoong Hesus ang nagsabi nito. Ano nga kung makita ninyong umaakyat ang anak ng tao sa kinaroroonan niya ng una? Kaya ang ating Panginoon, nasa langit po siya. Diyos po siya, nagkatawang tao para mamatay, para matubos tayo sa kasalanan. Ibig sabihin, ang gagawin lang po natin ngayon, sasampalataya tayo sa Kanya at tayo nga ay magiging Kanyang anak. Ang pagpunta at pagkakatawang tao ng Panginoon ay para pagbuklurin tayo. Tingnan niyo po, ang labing dalawang alagad ay puro Hudyo po yan, mga kapatid. Uh, merong mistiso doon si Lucas. Pero the rest ay talagang mga Hudyo po sila. At ito pong ginamit ng Panginoon para hanapin. Actually, yung unang hinanap muna ng mga alagad, puro lahi ng Israelita. Later on, ay umabot na sila sa mga Hintil. Huli na, mga kapatid. Kaya, punta tayo dito ngayon. Since na ito po yung babae ay ang Israel, mga kapatid, eh hindi man tayo Israelita. Anong kinalaman mo natin dyan? Doon sa verse seventeen ay ganito ang ating mababasa. At nagalit ang dragon sa babae at umalis upang bumaka sa nalabis sa kanyang binhi, na siyang nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at mga may patotoo ni Jesus. So tingnan niyo po dito, mga kapatid, doon sa verse seventeen, ay um, talagang uh, hindi man na, hindi naman nakain ng dragon yung, baba, yung bata, binalingan niya yung babae. So yung babae, merong binhi, mga kapatid. Sino nga po itong babae? Israel. Ano, mga kapatid? Ang labindalawang bituin sa Old Testament, twelve tribes of Israel. Sa New Testament, ito po yun ay twelve, twelve apostles, mga kapatid. So, yung babae ay meron pong binhi, remnant, meron pong mga kamag-anak, meron pong kalahi. Sino po itong kanyang uh, sinasabi pong mga binhi na ito? Pero, tingnan natin muna. Baka sabihin ng iba, eh, paano natin na-check na yung babae ay kumakatawan sa bayan ng Diyos? Di ba? Kasi mahirap na yan. Dahil tayo po ay naka, naka, napapanood sa iba't ibang bansa. Marami pong nanonood sa ating na mga programa. Dito sa Isaiah fifty-four singko at sais. Sabi, ganito ang may lalang sa iyo, ay iyong asawa. So yung Panginoon, yung asawa ng bayan ng Diyos, sabi po rito, ang Panginoon ng mga hukbo ay kanyang pangalan, at ang banal na Israel ay iyong manunubos, ang Diyos ng buong lupa. Tatawagin siya. So ibig sabihin, inihahalin tulad ang Diyos sa asawang lalaki at ang Israel ang asawang babae. Talatang sais, sapagkat tinawag ka ng Panginoon na parang asawang kinalimutan, namamanglaw sa kalooban, parang asawa ng kabataan, pagka siya'y itinakwil, sabi ng iyong Diyos. So ang Israel ay tinatawag itong babae. Awit chapter nine verse fourteen, upang aking maipakilala ang iyong buong kapurihan sa mga pintuang bayan ng anak na babae ng Sion. Ako'y magagalak sa iyong pagliligtas. So, anak na babae ng Sion, ito po yung Israel, mga kapatid at mga kaibigan. At sa bagong tipan, ginamit din Apostol Pablo sa ikalawang Korinto onse dos, sapagkat ako'y naninibugo tungkol sa inyo ng panininuhong ukol sa Diyos, sapagkat kayo'y aking pinapag-asawa sa isa upang kayo'y maiharap ko kay Kristo na tulad sa dalagang malinis. So makikita po natin dito, yung mga Kristiyano ay inihahalin tulad din sa babaeng birhen o babaeng malinis. Kaya sa Old Testament, mapa New Testament, ang bayan ng Diyos ay inihahalin tulad sa babae. Kaya walang duda na yung babae sa Revelation, ang ibig po niya sabihin ay iglesia. Kaya ang iglesia, mula sa Old Testament, ang unang iglesia ay ang Israel. At nagpapatuloy tayo. Ngayon, balikan natin ito. Eh, sino po itong binhi na ito, mga kapatid? Kung papansinin po ninyo riyan, ah, may dalawang katangian nga po ito na sumusunod ika sa utos at may patutuo ni Jesus. So may meron dalawang katangian, masunurin sa utos at may patutuo ni Jesus. Yan ang palatandaan ng binhi ng babae. Ibig sabihin, yung binhi ng babae, ito po yung mga Kristiyano na, na nabuo ng mga alagad nung sila po ay nagpasimula sa pangangaral. Hindi po nagtayo ng